Ito muli may mga talata po tayong mapakikinggan, napakagandang mensahe guys, tara at pakinggan natin. Ipuhunan mo ang pera mo sa negosyo at sa kalaunan ay kikita ka. Ilagay mo ang pera mo sa iba't ibang negosyo dahil hindi mo alam kung anong kalamidad ang darating dito sa mundo. Kapag makapal na ang ulap, magbubuhos ito ng ulan sa mundo. At kung saan natumba ang puno, doon iyon mananatili. Kung palagi ka lang maghihintay ng magandang panahon, hindi ka makakapagtanim at wala kang aanihin. Kung paanong hindi mo nalalaman ang direksyon ng hangin o kung paano lumalaki ang sanggol sa sinapupunan ng kanyang ina, ganoon din ang ginagawa ng Diyos na gumagawa ng lahat ng bagay, hindi mo rin ito maiintindihan. Maghasik ka ng binhi sa umaga hanggang gabi dahil hindi mo alam kung alin sa itinanim mo ang tatubo, o kung lahat ito ay tatubo. Masarap mabuhay, kaya mas mabuting mabuhay. Kaya sa buong buhay mo ay maging masaya ka, gaano man ito kahaba. Ngunit, alalahanin mong darating ang kamatayan at magtatagal iyon. Lahat ng mangyayari ay walang kabuluhan. Kayong mga kabataan, magsaya kayo habang kayo ay bata pa. Gawin ninyo ang gusto ninyong gawin, pero alalahanin ninyong hahatulan kayo ng Diyos ayon sa inyong mga ginawa. Huwag kayong mag-alala o mabalisa man dahil ang panahon ng kabataan ay lumilipas lang. Mangangaral Kapitulo onse versikulo uno hanggang ten. Ayan guys, sa muli kung nagustuhan ninyo ito pa share and subscribe at papindot na din nag button bell para update kayo sa susunod na mga upload ko. God bless you all.